Ayan, magandang hapon sa lahat. Magluluto tayo ng tinapa. So, ayan. Tinapa ang ating ulam. Yan po ang ating ulam for today's video. So, medyo marami po yung mantika, kaya hayaan mo na para mas maluto siya kasi use oil yung ginamit ko eh. Para maluto agad siya. Ayan. So, ayan ang atin. Tapos, meron pa ako dito, ayan. Ayan, ang ating ulam. O, diba? So, dito natin nilagay yung ano. So, ayan, binaliktad na natin. Ayan na. Ayan. Ang bango niya mga langga, ah. Mas maganda yung mas maraming ano siya ng mantika. Para mas madali siyang maluto pati yung loob-looban niya. So, ayan. So, ayan, hanguin na natin. So, luto na siya. Mabango yung tinapa. Kasi bihira lang talaga ako nakain ng tinapa. Maiba naman. Ayan, nag-ano na siya. So, ayan, gina-, yung mantika kasi ginamitan ko din yan ng isda. Pinagpirituhan ko din ng isda. So, ayan. Piprituhan din natin siya ng daing at ayan, daing. Ayan ang ating daing. So, ayan ang ating So, ayan. So, ito na po ang ating finished product. So, ayan ang ating tinapa at daing. So, thank you for watching. Please follow me and subscribe the YouTube channel, Chris Naknak Vlogs. Thank you.